Sa episode po natin ngayon, ay ating puntahan at pag-usapan ang isa sa pinakasikat na destinasyon ng mga motorista sa Luzon, ang Marilaque Highway at ang Devil's Curve. Ang Marilaque Highway ay isang 117.5 kilometro na daan na nagdudugtong sa Metro Manila, partikular sa lungsod ng Quezon at sa Infanta, Quezon. Kilala rin ito sa tawag na Marikina–Infanta Highway o dating Marcos Highway. Narito ang ilang mahahalagang impormasyon tungkol sa Marilaque Highway. Ang Marilaque ay acronym ng mga lugar na dinadaanan nito: Marikina, Rizal, Laguna, at Quezon. Nagsisimula ito sa Katipunan Avenue sa lungsod ng Quezon at tumatahak sa lambak ng Marikina saka aakyat sa kabundukan ng Sierra Madre. Dumaraan ito sa Antipolo at Tanay sa Rizal, Santa Maria sa Laguna, at nagtatapos sa Infanta, Quezon. Sikat ito lalo na sa mga motorcycle at sports car riders dahil sa mga paliko-likong daan at magagandang tanawin. Ang Devil's Corner ay isang bahagi ng Marilaque Highway sa Tanay, Rizal na kilala bilang isang matatarik na kurbada na nagiging hamon para sa mga motorista, lalo na sa mga nagmumotor na tinatawag na thrill seekers at kamote riders. Bakit ito tinawag na Devil's Corner? Ang pangunahing dahilan ng palayaw ay ang dami ng mga aksidenteng nangyayari dito. Mabilis ang takbo ng mga sasakyan, lalo na ng mga motorsiklo, na madalas mauwi sa pag-slide o pagbangga. Nagtataglay ang lugar ng mga matatalim at sunod-sunod na kurbada, na nagiging dahilan ng peligro kapag hindi maingat ang pagmamaneho. Bagamat sa nangyayaring mga aksidente, marami pa ring rider ang tumatambay at nagpapakitang gilas dito. Kung sakaling nais nyo pumunta dito, huwag kalimutan mag-ingat at magsuot ng mga protective gears. Sana ay nag-enjoy po kayo sa ating episode sa Free Flight Studio. Huwag kalimutan mag-like, share and subscribe at aabangan ang mga susunod kong mga episode.